Good morning! Ito yung breakfast ko, guys. Kuha tayo ng plato. Good morning! Mag-breakfast tayo ng sweet corn, guys. So, kaluluto lang. Yan, mainit. Oh, sarap nito, oy. Wow. Gusto ko na parisan ng wine ba, pero ayoko kasi umagang umaga pa, breakfast ito. So, ano lang, kape lang. Nagkape ako. So, ayan. Oh, ang sarap nito, guys. Oh, tingnan mo, oh. Oh. Ito, ang pagtanim ko ito, guys, chalk manure lang ang nilagay ko. Uy, kainit. So, chalk manure lang ang nilagay ko ito, guys. Walang, ano, wala talagang commercial na fertilizer. May na-upload akong video na nag-harvest ako ng sweet corn. So, sinabi ko doon kung paano ko ito tinanim. So, panoorin lang niyo yung video ko na nag-harvest ako ng sweet corn. Oh, ang ganda. So, ito, oh. Ito, maliit lang ito yung iba kasi yung pinakamaganda, pinipili ko talaga yung pinakamaganda at malaki na cob. So, doon ko, pinadadala ko doon sa market namin, no? At saka dito naman, yung mga maliit, so, niluluto ko para sa kusina. Yung mga good one, just sell it to the market. <laughs> Tamis talaga. Sweet corn. Lumaki ako sa, ano, sa farm din sa Pinas, sa Cebu. So, ito yung mga tanim namin, mga mais. Meron kaming konting mga niyog at saka mga banana. Naalala ko tuloy yung bata pa ako, no? Palagi akong pumunta sa bukid namin at saka yung papa ko ang mag-ano doon. Siya ang nag-farming doon, mag-stay in siya doon kasi may bahay dati. And then, once a week lang mag-ano si Papa, uuwi sa bahay, no? Then ako, every Wednesday, pag walang klase, <laughs> yeah, hinahatdan ko si Papa ng ulam, ng mga isda. Pag klase talaga, uuwi si Papa.
Doon siya nag-araro. So, wala kaming ano, yung araro is yung ginagamit namin is yung kalabaw. Nag-ano lang kami, nag-rent lang kami ng kalabaw. Then, yung mga abot ng mga mais, yun ang ibayad namin. So, hati or one third. I'm not sure kung dalawa ba sa may-ari ng lupa or isa din sa may-ari ng kalabaw. I'm not too sure. Kasi batang-bata pa ako dati. Elementary pa ako hanggang high school ba o hindi siguro. Basta bata pa ako talaga. Ako lang mag-isa. 1 hour ako maglakad doon sa bukid namin. <laughs> Ayan. Takot pa ako mag-ano, doon, punta ako sa bukid, then ako lang isa man naglakad ba. Then may nakita kong ahas, patay na siya. Nanginig talaga ako ng ganyan. <laughs> Ayan. So, yun ang aming, ano, yun ang aking istorya. Sarap. Yun, mga tanim namin, yung mga normal lang na corn, no? Ang sarap talaga. Magsun-ad kami, guys. Sun-ad. Next year, mag-iwan ako ng isang puso, isang cob. Meron pa natira doon para sa next season, next planting namin. So, ngayon is, ano na, towards the end of February. So, malapit na mag-March. So, that's the last of summer. The next is autumn, then winter. Yan. Then, pagsapit ng spring, September, so yun na ang planting season. Pero hindi pa ako makapagtanim ng mga gaya ng mga corn, mga tropical vegetable ba? Mga cucumber or mga zucchini. Kasi yung September, yung spring is malamig pa talaga at saka may frost pa yan. So magtatanim ako mga ano na, late October or sometimes November na talaga, no? Short lang ang aming summer dito, guys. Kaya nga, ito yung mga pagtatanim ko, ini-enjoy ko talaga. Pinupursige ko talaga ang Pinagmasdan ko ito na magtatanim talaga ako kasi pag winter or mag-start na ng autumn, then palapit ng winter, so hindi na pwede yan kasi malamig na ang temperature. So hindi na mag-grow yung mga magtatanim ka ng late summer or early autumn. Ngayon, it's late summer na. Hindi na pwede yan kasi ano na, magpa-autumn then winter. Well, not good. Some crops, they going to end. Mag-end na sila pag ano na, pagsapit ng autumn. Gaya ng beans namin. So, pag mag-March na, so yung mga dahon mag starting going to yellow and then going to end, then they don't produce any more flower. So, they going to finish na. So, kaya nga, spring or start kami magtatanim ng mga kamatis. So, late kami magtanim ng kamatis kasi October mayroon pa talagang mga frost. So, ayaw namin na maabutan sila ng frost, mamamatay yan. So, mag-wilt talaga sa sobrang lamig. So, November kami, November, December, January, February. So, apat lang ang aming summer dito. So, apat. So, pinag-ano ko yan. Dapat apat. So, magtanim ka na magtanim. So, kasi apat lang na buwan ang aming planting. So, ayan. So, ayan guys. So, hanggang dito na lang tayo. Thank you for watching.